Kaugnay nga ng balitang yan, bumiyahe si Pangulong Bongbong Marcos patungo sa Tacloban City para sa tenth anniversary ng Bagyong Yolanda. Narito ang latest sa report ni Leth Narciso. Miss Leth.
Edniel, dumalo si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa misa para sa paggunita ng ikasampung taon ng pananalasa ng Super Typhoon Yolanda sa Tacloban City. Sa kanyang mensahe sa komemorasyon, sinariwa ng Pangulo ang mga pangyayari noong tumama ang bagyo. Isa si Pangulong Marcos na nooy senador sa mga unang pumunta sa hometown ng kanyang inang si dating First Lady Imelda Marcos matapos manalasa ang Yolanda. Inilarawan nito na complete loss ang sitwasyon noon dahil sa lawak ng pinsala. Nagpasalamat naman ang Pangulo sa bumuhos na tulong mula sa iba't ibang bansa, local at international N G Os at pribadong sektor sa gitna ng pagkakalugmok ng Tacloban at iba pang lugar sa Leyte at Western Visayas. Habang buhay anya ito nilang tatanawing utang na loob. Kasabay nito, pinamamadali ni Pangulong Marcos ang pamamahagi ng titulo ng lupa at pagpapatayo ng mga pabahay para sa mga benepisyaryo at mga biktima ng Super Typhoon Yolanda. Iniutos rin ng Pangulo sa lahat ng ahensya ng pamahalaan na isama na palagi sa anumang programa at pagdedesisyon ng aspeto ng climate change dahil hindi na ito maiiwasan. Binigyang diin nito na mahalagang makapagtatag ng mga komunidad na kayang tumayo sa matinding epekto ng kalamidad. Para sa M B C Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.